Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Tala. Siya ay isang batang matalino at maganda. Ngunit siya ay palaging malungkot. Ang kanyang kalungkutan ay sanhi ng pag-aalala niya sa kanyang ina na isang matandang mang-uukit ng kahoy. Isang araw, habang naglalakad si Tala sa kagubatan, nakatagpo siya ng isang alitaptap na naglalabas ng maliwanag na liwanag. "Nako, ang ganda mo," sabi ni Tala sa alitaptap. "Paano ba nagiging kasing liwanag mo?" Sumagot ang alitaptap, "Ako ay isang alitaptap at ang aking liwanag ay nagmumula sa aking puso. Kapag nagmahal ka ng tapat at totoo sa iba, ang liwanag ng iyong puso ay lumalabas at nagbibigay ng liwanag sa madilim na gabi." Nang marinig ito ni Tala, napansin niyang kaya pala siya malungkot ay dahil wala siyang sapat na pagmamahal sa kanyang sarili at sa iba. Hindi niya alam kung paano magbigay ng pagmamahal dahil hindi niya ito nararamdaman sa kanyang puso. Kaya't nagpasya siyang baguhin ang kanyang sarili at magsimulang magbigay ng pagmamahal sa mga tao sa kanyang paligid. Isang linggo pagkatapos nito, napansin ni Tala na unti-unti nagiging mas maliwanag ang kanyang buhay. Katulad ng liwanag ng alitaptap, natutunan niyang magpatawad at magbigay ng malasakit sa kapwa. At sa bawat araw na lumipas, ang kanyang puso ay naging mas magaan at mas maliwanag. Tunay na liwanag ay nagmumula sa isang pusong marunong magmahal, hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa iba. Ang pagmamahal ay may kapangyarihang magbigay liwanag sa mga madilim na bahagi ng ating buhay.